Nanganak ka, Ate Kay, kay mga mother na magyutag. Hadlok kay ka. Tung first na mong panganak ba?
Diri ko nanganak.
Kay Joaquin. Diri ka sa Manila, di ka nanganak.
Oo, kay hadlok lagi ko kay first na ko ingon ko po Jake, my love, uh, ganahan ko sa Maynila, okay ra kay first baya. So I wanted my mom to be there with me and uh nya nisugot man siya.
Mm.
So yeah, diri ko sa Manila. Ang second Cebu na kay pandemic na to.
Si Inigo.
Yes.
Oo. So unsa man nimo ka bilang bilang usa ka inahan ba? Unsa giunsa nimo pag pagatubang ng mga pag, pag-anak kanang may anak kay siyempre nanababiya ka sa petsa de peligro.
Ikaw ba atong nag-advise na ko na kanang maghaplas og kanang unsa to oil?
Kana halas, halas. Oo, oh, ako giinan dito ka.
Oh, ikaw to. 'Di ba? Oh, naghaplas jud ko.
Oo. Normal delivery.
Ah, normal niya. Paspas kaayo.
Oh, di ba?
'Di ba may work jud. Siya, siya jud ang nang- nag-advise na ko na ate Kay ano, ihaplas ni unsa na oil sa ahas, 'di ba?
Kanang oil siya sa halas kay para mura lang siya halas nga murag murag mo ana lang siya sa imuhang ah, charing lang. Mura lang di siya murag siya kanang murag mo slide lang siya ba ang bata sa imuha.
Lagi, unsa na siya? Dugo or unsa na siya sa ahas?
Mura siya kanang lana.
Kibaw.
Actually mura na siya halas nga gi murag gikuan gud gipagawas gud ang lana niya. Oh, nya mauna kato gid imuhang gamiton.
Ah. Nya gimix na ko with Efficascent man siguro.
Oo.
Nya akong gihaplas every every night.
Mm.
Nya kay ingon ka nga na makatabang jud siya sa ano.
Mm.
Nya in fairness normal utong jud maayo oy. Mahal ba ya cesarean?
Correct.
Oh, nya na kanang time na nanganak ko here in Manila, nag-request pa kong Paul Jake na private room.
Ay.
Oh, kibaw na ka kay first lagi nako. So ganahan ko na ang ang bana nako, ang mama nako naa tapad nako.
Mm. Mm.
Nya if nor ah, kanang regular room, di ba sila pwede makakuyog nimo?
Correct, correct.
Ikaw ra.
Mm.
So say ko request ko private room. Nya ang private room is four thousand ah uh, four thousand per in first four hours.
Per day. Hoy!
Lagi.
Four hours lang to.
Four, four thousand four hours. Exceeding hour, bayad na kag one thousand extra.
Pisti.
Pagsud na kog ospital, ingon man ang O B na manganak nako, anak ko, paghigda na ko, nindot kaayo ang kwarto na ako'y sariling murag birthing bathtub, sariling C R, nindot na ako'y T V, pagtanaw na na ang relo sa tubangan ako, anak ko.
Pisti. Oo. Ah.
Masubi ako sa four hours kay four thousand niya. If mag-exceed ko, patay kong Paul Jake. If mag twelve hours ko mag-labor. Anak ko, oh my God, ako asa bilbasi, maso kong Paul Jake ba? Anak ko, kailangan masud sa four hours. Oy.
<laughs> Paspasan yun.
<laughs> Joy, pag ara, pag check ng doktor ba na, ah, murag, okay, ah, mag-push, ah, mobalik ko after one hour, ana ang, ang O B. Nya mag-push na ta ha. Ko, ay, salamat jud, pasok ko jud sa four <laughs> hours.
<laughs> Four thousand lang. <laughs>
Lagi, nahadlok jud ko.
Oh, grabe man pud ka mahal pud ito imong gisudlan pud ini mo Ate Kay. Uy.
Gana lagi ko naa sila. At least nakasud ko sa four hours.
Ah, pero yeah.
<laughs>
<laughs> Pasok na ba nga?